Magandang buhay mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at nagbabalik naman yung Marites nyo. At yun nga mga kabebe nga, kasi nga uh, kanina nga ay uh, yung upload ko, ang sabi ko nga po ay ililipat nga po yung uh, kulungan nga po ng mga itik ko po na two months. At yun nga po mga kabebe ay hindi na natin pinabukas, kundi ay nilipat na natin dito sa area. Dito pa din po sa gitna pa din po ng kapalayan mga kabebe. At yun nga, kasi nga ililipat natin yung uh, uh, kulungan ng mga alagang itik natin. Walang nabago kundi ay yung sabi kong gagawa nga tayo ng uh, simpleng barong-barong na naman po ng mga alagang itik natin na mga dalawang buwan na mahigit. At yun nga mga kabebe, ito nga ay sinisimulan na nga natin gawin yung simpleng barong-barong na naman po. Dito na area mga kabebe ay bagong ani po to. At ito po ay uh, diretso na po tayo sa area kung saan yung mga alagang itik natin ay dito na agad-agad sila. Paglabas na paglabas ay area na agad, kainan na talaga agad-agad. Yun talaga mga kabebe yung uh, magandang uh, paraan po ng uh, paglalagay po ng uh, tirahan nila. At yun nga mga kabebe, ah, hindi po tayo mag-alala kasi nga may mga patubig din dito. Pwede rin natin sila ipapakain doon sa may tubig. Pero dito na area medyo mataas-taas na po. Kaya ito nga mga kabebe, samahan niyo po ako sa paggawa po ng simpleng barong-barong po ng ating itik. Aliyong. Guniti yung. Guniti. Guniti baling ko, di lagi ka matutukan. Darna! Simpleng barong-barong po ng mga alagang itik natin. At ganito nga po yun mga kabebeng. Sarap mong sapakin, ganun. Ba't ang tigas? Masyadong matigas! Kasi tigas mo. Kulang pa ng diin. Idiin mo daw. Yan. Dito.
Kagahi na kami. Ano maka diri? Grabe kagahi. Diri nak butang na diri oh. Si butang diya.
Isa lang ma.
Sige, isa na lang. Last na lang. Last na lang ha.
May. Ang dako tayo. Oh.
Unsa day?
Wala. Ang piso. Ay katong nagko. Abo kog dako, bantay.
Bantay dito dagko ka. At yun nga mga kabebe, ah, pinagpawisan konti yung duckgirl nyo, sir. <laughs> At yun nga, ganun nga kasimple ang paggawa nga po ng ah, ah, simpleng barong-barong po sa mga bahay po ng mga alagang itik natin. Ito po ay duckling bahay po nila. Tas bukas na naman po mga kabebe ay yung malalaki na naman po yung nangingitlog na ngayon ay wala nang itlog ay itatabi din po natin dito din para maisa lang po yung ah, pagbabantay po namin ah, sa tuwing gabi. At yun nga mga kabebe nga, ito nga po yung ah, simpleng barong-barong na sinasabi ko. Ayun nga, isanay-sanayan lang po sa paggawa ng ganitong paraan po ng tahanan nila. Yun bang diskarte lang, yung trapal, net, tas kawayan lang po yung ginagamit natin. Yung parang bahay-bahayan lang po mga kabebe. Yun nga mga kabebe, dahil nga bago itong area na to, Ito din ay maninibago pa yung mga alagang itik na naman natin pag iuwi na naman natin yung mga alagang itik natin dito. At yun nga, kasi nga ay bagong area dito, binyagan mo yan, charot. Nakakapagod naman po. <laughs> At yun nga mga kabebe, kasi nga ay uh, alas kwatro trenta na din po ng uh, hapon. Uh, mga alas singko po mga kabebe, kasi nga ay medyo mainit-init pa naman. Tas kung ilalagay din natin yung mga itik natin dito sa loob ay masyado pang mainit, tas masyado pang maaga, tas uuhawin sila. Dapat is may oras nga yung paglalagay ng mga itik natin sa loob ng tirahan nila, lalo na po at hindi tayo naglalagay ng inumin sa loob po ng uh, barong-barong po nila. Kaya po ay bago natin sila ilagay sa kulungan nila ay hintayin muna natin na bumaba talaga yung sikat ng araw para naman po ay hindi sila madaling uhawin. At yun nga mga kabebe, kasi nga alas kwatro trenta pa lang, ganitong oras ay papakainin natin yung mga alagang duckling natin kasi nga ay medyo mahaba-haba pa din po yung oras ng pagpapahinga nila para naman po pagdating dito sa uh, bagong bahay nila ay masarap yung tulog, parang himbing na himbing. At yun nga mga kabebe, ah, nakikita nyo naman ito mga kabebe, ito nga po yung ah, simpleng barong-barong po na ginawa ko po kasama yung mga uh, kakilala, char, yung mga body ko po. Yun nga, tulungan nga yung uh, uh, anong tawag doon, <laughs> charot. Sariling sikap, yung ganon. At yun nga mga kabebe, kasi nga uh, yung mga alagang itik natin na two months na mahigit, ay kailangan na talaga na malawak talaga yung space ng tirahan po nila. Kaya ito nga po mga kabebe, medyo malawak-lawak na ito kasi nga ay two months pa yung mga alagang itik natin. Pag two months kasi mga kabebe, sobrang malikot yan sila pag uh, tuwing gabi, madaling araw, ikot yan sila ng ikot. So kailangan natin na palawakin yung area na paglalagyan natin sa kanila at sa ganun ay iwas na din na yung mapiangan ba, yung lupog, yung hindi makalakad, yung ganun, yung magsak magsapaw-sapaw sila kasi kahit na malalaki na sila ay konting kibot nga lang po sa mga two months natin na itik ay gising na agad, tas nag-iikot-ikot na sila dito sa kanilang tirahan. Kaya nga itong tahanan nila ay malawak na talaga ito para naman ay hindi po sila uh, magsiksikan. At yun nga ay makagalaw pa din sila at makatulog pa din ng maayos. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay alas kwatro na ng hapon, ito na din yung oras talaga na uh, sanayin natin din yung mga alagang itik natin na pauwiin sa anong oras yung gusto mo. Kasi nga pag yung mga alagang itik mo, isinanay mo na uuwi ng maaga kasi itong mga itik ay sobrang matalino talaga. Pag sanayin mo itong mga alagang itik mo na uuwi ng maaga, expect mo na din na uuwi yan sila ng maaga kasi may sarili silang oras. Kaya nga Mas mabuti nga po kasi nga free range nga po yung pinaglalagyan ko. Tas dito din na area yung tahanan nila. Kaya ang nangyari ay mga alas singko media ko po sila pinapauwi o yung uh, medyo madilim-dilim na po para naman po ay uh, masanay po yung mga alagang itik natin. At yun nga, kasi nga mga still duckling, eh, two months pa nga itong mga itik natin. May mga uh, hindi pa din uh, tumutubo masyado yung mga balahibo po nila. Kasi nga ay hindi talaga natin maiiwasan mga kabebe na pag mag-alaga po tayo ng seo o duckling ay hindi po yan sila uniform yung paglaki nila. May mga iba talaga na sobrang maliliit. Kaya hanggang ngayon kung titignan mo ay parang isang buwan pa pa din, samantalang dalawang buwan na po sila mahigit. At yun nga, kasi nga dito na area free range nga po, marami din pong mga nag-aalagang itik dito. Yun nga ay diskarte pa din po kung paano natin papakainin yung mga uh, itik natin na two months. Ito mga itik na two months mga kabebe, ito po yung uh, stage nila na uh, kain-kain talaga. Kaya kailangan talaga natin sila na pakainin ng pakainin para uh, madali po ma-develop po yung mga katawan po nila. At yung mga balahibo po ng mga alagang itik natin na two months, magtataka kayo bakit naglalagas, parang nagmo-molting stage na sila. Yun po yun mga kabebe, yun po yun na mga balahibo po nila yan na pagkabata. Tas yung nagchi-chins kuan na sila ba, kung sa kuan pa ka ng tawag nun, ahas pa, nagchi-chin skin, charot. Ganon din po yung mga itik natin mga kabebe, yung mga balahibo nila nung uh, medyo maliliit pa sila, yung pagdating pa lang talaga nila yung first day. Yun po yung uh, lumaki, tas yun po yung uh, pinapalitan, parang ngipin din po yan eh. Uh, unang ngipin, tas lalagyan ng mas matibay, <laughs> charot. Yun din po yung mga itik po natin mga kabebe. At yun nga, kasi nga makikintab din talaga yung balahibo ng mga itik natin, at dahil din po yun sa tulong po ng patubig. Yun po talaga yung number one mga kabebe. Pag ganitong area natin ilalagay yung mga itik natin, kailangan talaga number one is patubig. At yun nga mga kabebe, ah, mamaya-mamaya nga ay papauwiin na din natin yung mga alagang itik natin dito at i-welcome natin sila sa bagong bahay. At yun nga, kasi marites ka, maghihintay ka. Woo! Woo! Woo!
At yun nga mga kabebe, ito po mga alagang itik natin na tumas, ipapastol po natin bago po uh, natin sila pauwiin sa kanilang uh, bagong tahanan. At yun nga, ay papakainin muna natin sila kasi yung tahanan nila is, saan ba yun? Yun dun, yun, yun. <laughs> Hindi masyadong uh, kita kasi nga masyadong uh, kuwan muna yung araw. Matirik pa yung araw, kaya nga itong mga alagang itik natin, uh, kung pwede lang ay hindi pa natin sila ilagay doon sa tahanan nila kasi ay mainit pa din po yun. At yun ang iniiwasan natin na pag-uwi na pag-uwi po ng mga alagang itik natin ay malamig po yung pakiramdam po nila. Woo! Ha! Woo! Ha! Woo! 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 Ha! Woo! Woo! Ha! Ito po yung mahirap bantayan mga kabebe, kani pag ganitong ikaw lang isa eh. Stress talaga kasi nga matitigas talaga ang ulo nila dito. Yung katawan mo gawin mong apat, dalawa, charot. <laughs> Yun nga. Woo! Tigas. Woo! Huh? Ang dami nila tapos ako lang yung mag-isa kasi yung mga ah, kasama ko po mga kabebe, yung mga anak-anakan ko ay andun, inutusan ko sa malalaki na pauwiin na din nila yung mga itik nating na malalaki na, yung nangingitlog na hindi na nangingitlog. At yun nga, nakikita nyo naman, ako lang isa po yung uh, uh, mag-aabog ng mga alagang itik natin kasi nga yung isa ay bising-busy, tapos yung maliit ay yun, inutusan ko din. At yun nga mga kabebe, ito nga mga alagang itik natin, yun nga ay papakainin natin sila, ilalapit natin sila sa area kung saan ay malapit lang po yung uh, bahay po nila. Woo! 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 Woo!
Ayun na, pasag din na. Ayun na, buga, pasag din lang, ipagkaon. At yun nga mga kabebe, finally ay na iraos din natin tong mga uh, itik natin na tuman. Sobrang matitigas talaga yung mga ulo nila mga kabebe, lalo na ay bagong uh, bahay nila kasi ay nanima, naninibago sila kasi pag ganitong oras na kasi ay uh, uwing-uwi na talaga sila. Kaya ito mga kabebe, bago natin sila pauwi, na idaan ko muna sila dito sa may patubig kasi nga ay bagong ani dito na area. At ito nga po mga kabebe yung mga alagang itik natin, no? Sobrang uh, makukulit na talaga. Naninibago kasi ang dami na namang pagkain. Kasi nga dito nga na area mga kabibe, dito sa pinaglagyan ko nga ay mag, nga isang linggo din sila linagay ko dito. Kaya ay medyo wala na po silang makain, kundi ay uh, tira-tira na lang po talaga. At dito nga na area mga kabebe, uh, ito nga mga alagang uh, itik natin, uh, nakikita nyo naman po, oh, sobrang uh, malulusog po sila. Tas yung kain-kain po talaga. At yun nga mga kabebe, uh, kasi nga ay hapon na din, ay papauwi na din natin maya-maya itong mga alagang itik natin. Ngayon ay alas singko kinse na po ng hapon. So kasi nga ay uh, isang kahon lang naman yung pagitan ng mga alagang itik natin. So magbabantay muna tayo dito at hintay mga ten minutes papunta dun sa bagong bahay nila para naman ay makakain. No? Sobrang dami nilang makakain mga kabebe. Tingnan nyo nga.
At yun nga mga kabebe, ah, yun nga yung mga ganapan ngayon. Kasi nga ay na check na check tayo ngayon. Kasi nga ay ngayon po ay nakagawa tayo ng bagong ah, barong-barong na naman nila. Check. Tas dito ay bagong ah, kainan na naman nila. Fresh na fresh, marami pagkain. Check na check. At yun nga mga kabebe, ah, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Ang Marites po na duckgirl nyo. At yun nga, ako nga pala ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.